Hello mga kaplantwin, kamusta? Isang mapagpalang araw sa lahat. Welcome po muli sa Plant Win TV. At hello sa lahat ng mga nityours and plant lovers na katulad ko. Kilala niyo ba ang halaman na ito? Alam ko marami sa inyo ang nakakaalam kung anong pangalan ng halamang ito. Yes, tama kayo. Monstera Deliciosa, isa sa pinakasikat na ornamental plants na kinukolekta karamihan ng mga plant lovers. Sabi nga nila, hindi ka raw certified na plantito at plantita kung wala ka nito. Kaya napapabili talaga ako nito online nung kasagsagan pa ng pandemya. Nabili ko to sa Lazada at buto pa. At syempre kapag buto, wala pang kasiguraduhan kung tutubo ba talaga yon. Kaya pasalamat ako sa Diyos at tumubo siya. At least legit pala yung nabilhan kong online seller. Nung panahon na yon, hindi pa ako nagbablog, kaya hindi ko na ibahagi yung pagbili ko nito online. Napansin ko sa kanya mga kaplantwin, ang bagal niyang lumago, lalo na nung nasa lupa ko pa siya itinanim. Kaya nung pinalitan ko siya ng uling at saka bunot, ayan, medyo gumanda na yung paglago niya. Di niya nagustuhan yung potting mix ko nung una. Sa simula mga kaplantwin, ganito pa yung dahon niya. Wala pang split. Ang ganda ng pagka-green. Super dark green. Ayan o, ang kintab. Tapos kapag ka medyo lumaki na yung dahon niya, ayan, unti-unti na siyang nagkakaroon ng split. Ayan o. Ayan, may dalawang split na siya. At saka ito. Bagong dahon. Ayan, may tatlong split na siya. Ayan o. Pero kapag ka may budget naman kayo mga kaplantwin, pwede naman kayong bumili ng potting mix na soilless. Kaya lang medyo mahal yon. Ako kasi mas madami pa kasi akong pinapriority binibili ngayon, lalo na yung maintenance kong gamot sa mata. Para po sa hindi nakakaalam, ako kasi ay may glaucoma. Tsaka yung kanang mata ko ay bulag na. Kaliwa na lang yung may vision ako.
Ayan, ibabahagi ko lang sa inyo yung maintenance ko. Ayan o. Ito yung gamot ko, anti-glaucoma. Kaya kung napansin nyo mga ka-Plantwin, minsan na lang talaga ako makapag-upload ng mga videos sa mga halaman ko. Dahil busy ako sa pagpapagamot ng mga mata ko. At pag-uusapan natin yung pag-aalaga. Ilagay nyo siya sa maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. At diligan nyo siya isang beses sa loob ng isang linggo. Sapat na sa kanya yon. At yan muna ang maibabahagi ko sa inyo sa ngayon mga ka-Plantwin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga uploads. Ako si Kuya Win sa Plant Win TV at nag-iwan ng kasabihan na alagaan at mahalin natin ang kalikasan dahil ang kalikasan ay likha ng Panginoon at tinawag niyang paraiso. God bless everyone!